What is up po sa inyong lahat ang mga kaidolo? Kumusta po ang lahat? Ako kumusta ang bawat isa? Sana po nasa makabuting kalagayan na kayo. So for today is video, tayo po ay uh, may nag-comment po kasi dyan na sa ating comment section na nasabi daw po ay dapat hindi daw pinupruning ang kalamansi. So yun, napag-usapan po natin yan ng mga kaidolo. Siyempre kung bago ka lang dito sa aking YouTube channel, huwag mo nang kalimutan mag-subscribe at pindutin mo na rin ang notification bell para laging update sa mga susunod na video. Pero bago lahat, mag-intro muna tayo in three, two, one. So yun nga po ang mga kaidolo ay meron po na comment dyan sa ating comment section na dapat daw ay hindi daw ipinupruning yung kalamansi. So yung uh, kanya-kanya naman po tayong uh, diskarte uh, mga kaidolo sa pag-alaga uh, ng kalamansi. So yung uh, sa akin man po sa pagpupruning ay hindi naman po kayo ay pinipilit. So yun, uh, bibigyan ko po kayo ng uh, example. Ito po at panoorin nyo yung kalamansi na ito. Ito po ay apat na taon lang, kaedad lang po ng ating uh, kalamansi na ito.
So yun po yung kalamansi na yun na mga kaidolo. Kung makikita nyo po, ayan oh, napakaliliit pa nung uh, kanyang uh, sanga. So kita-kita naman po, batang-bata pa yan na mga kaidolo. So ang taas-taas na niya, halos ala nang babain. Halos taas na lang talaga yung uh, talagang pita, pipitasan mo dito mga kaidolo. Hagdan na agad yung uh, gagawin mo, wala kang napipitasan sa baba. So ayan na uh, mga kaidolo, akit po ako sa hagdan at uh, tingnan po natin na kung gaano kataas itong uh, kalamansi na to. So ayan uh, mga kaidolo, kung makikita nyo po, ayan na po yung uh, bundok Arayat. Kaya po uh, nasa boundary na po yan ng uh, Nueva Ecija at saka uh, Arayat, Pampanga. So ayan, kung makikita nyo po mga kaidolo, napakataas ng uh, hagdan na yan, nakadulo na po ako. Kaya yan po yung uh, epekto pag uh, hindi po tayo nag-pruning mga kaidolo, ganito halos dalawang taon na lang po yan, eh patayin na yung kalamansi na yan.
So yun nga po uh, yung uh, kalamansi na yun uh, mga kaidolo ay dun po sa Cabiao. Uh, malapit na po sa Arayat yan, na boundary na po ng Arayat tsaka uh, Nueva Ecija. So napapitas po kami nung uh, isang araw dyan. So yun, uh, tingnan po natin yung pagkaka uh, pagkakaiba ng ating uh, kalamansi dun sa kalamansi nila. So yan uh, mga kaidolo, ito po uh, kalamansi na to ay hindi pa masyadong hagdanin. Ito din po ay apat na taon pa lang din. So nung bata po kasi ito mga kaidolo, inaalagaan po natin sa pruning. Hindi ko po uh, uh, hinahayaan uh, lumaki agad yung uh, kalamansi na to. So ganito po kasi ang nakasanayan namin dito sa Jaen. Uh, nagpo-pruning po kami ng kalamansi para po eh Ba, uh, kahit bata pa lang yung kalamansi natin ay hindi na hindi pa masyadong hahagdanin kahit umidad ng uh, apat na taon o limang taon. Uh, meron dyan, uh, tataas dyan na pailan-ilan lang, pero uh, hindi lahat kasi uh, nag-aalaga tayo sa pruning. So kung makikita nyo po mga kaidolo, yung uh, puno na pinakita ko sa inyo kanina. So ito po yung uh, puno ng kalamansi natin. So ayan, uh, kung may ma kung makikita nyo po uh, mga kaidolo, kaya hindi siya lumalaki agad kasi nga uh, pinapa uh, nagpo-pruning po kasi tayo. Ayaw po natin na tumangkad agad. Ito po ay pinabibilog muna natin, pinabubukadkad po natin. So tingnan nyo po mga kaidolo, yung bilog ng uh, uh, ating uh, kalamansing ito na bata. So kahit po siguro mga anim na tao yung mag-aakap dyan, ay ganun po yung bilog niya na mga kaidolo. Yun po uh, mga kaidolo yung purpose ng ating uh, uh, pag-pruning. So kasi nga po ayaw natin na ito ay tumangkad agad. So kung makikita nyo po mga kaidolo, pag kininayo po natin yung hagdan na yun dyan, uh, halos kapantay lang po nung ating uh, kalamansi na yan. Hindi po siya uh, tataas ng uh, dalawang baitang lang po siguro o tatlo. So yung pinakita ko po sa inyo video, halos na dulong-dulo na po ako ng hagdanan. Hindi ko pa abot yung dulo ng uh, kalamansi. So makikita nyo po, uh, yan po ay hindi naman po namin kayo uh, pinipilit o na mag-pruning. So yung base lang po ito sa uh, aking uh, karanasan dito sa pagkakalamansi mga kaidolo. So kung makikita nyo po, ah, pa, pasilip po natin ah, yung mga gamatang hito natin, ah, may mga gamunggo na tayo dito mga kaidolo sa ating uh, kalamansi na to. So titingnan nyo po, para siyang uh, pailan-ilan lang yung bulaklak niya, pero marami pa rin po uh, nilalabas ito mga kaidolo. So ayan, pagka po nilapitan natin mga kaidolo, ayan na po yung uh, ating uh, mga gamatang hito. Ito po yung uh, mga na masisila na mga kaidolo. Ito na po yung mga sinusundot ng putakte. Kasi po uh, wala na siyang balot. Wala na po yung uh, pinaka-petals ng uh, kanyang dahon. So ayun, kung makikita nyo po mga kaidolo, uh, kung sa titingnan ko naman po ay wala naman itong uh, sira yung uh, ating uh, kalamansi na to. So nag-aalaga po kasi tayo sa spray. So yun nga pala mga kaidolo, kung may makita nyo, so may mga dahon na to, may mga kulay blue. So gumagamit po ako ng Pongo Free dito mga kaidolo para yan po kasi eh, makita nyo naman po, kumakapit sa dahon ay yung uh, kanyang kulay. So parang pampakapit natin yan sa may bulaklak natin na yung ating uh, insecticide na ginagamit.
So yun, na marami-rami ito uh, mga kaidolo. Sana ay uh, magtuloy, uh, wag masira. So kaya dire-diretso tayo sa pag-i-spray dito. So yun, hanggang dito lang po muna ang ating video mga kaidolo. Sana po may natutunan kayo ngayong araw. Uh, keep safe and God bless po sa inyong lahat.